Malaking bagay umano ang suporta ng gobyerno mula sa lokal at nasyonal na pamahalaan para sa mga atletang Pilipino. Yan ang naging pahayag ni Tokyo twenty twenty weightlifting gold medalist na si Hidilyn Diaz. Sa eksklusibong panayam ng R M N News, iginiit ni Diaz na mahalaga rin ang suporta mula sa kapamilya at mga taong malapit, ngunit hindi umano ito pangmatagalan.
Napaka-importante, napaka-importante ang suporta ng gobyerno. First, gusto ko lang sabihin na napaka-importante ang suporta ng magulang. Kasi itong mga athlete, hindi ito maglalaro, hindi sila hindi sila makakalaro kung walang walang uh, support ng magulang. So importante support ng magulang, um, guide ng coaches, but hindi sila in long term.
Dagdag nito na mahal ang sports at nangangailangan ng pinansyal na suporta na hindi lamang kayang matumbasan na ng passion o willingness.
Kasi mahal po ang sports. Um, kung maglalaro sila, pasahe, hotel, pagkain, allowance. Siyempre, kailangan mong bigyan ng allowance pang pasalubong sa magulang. So, kailangan ng support ng L G U. And then, the L G U, we need the support of L G U kasi sila mismo ang gagawa ng program for the sports. Kasi silang may funding. Kasi kung kami lang gagawa, ubos kami.
Director ng Palarong Pambansa twenty twenty-five at nakasalukuyang ginaganap sa Ilocos Norte. Sa kabilang banda, patuloy na umaarangkada ang taunang palaro kung saan nag-umpisa na ang elimination round ng ilang sporting events.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.